Kuya Jun, sa totoo nga po ngayon, naghihirap po ulit kami. Salamat po at pumunta po ulit kayo dito sa amin. Sa totoo lang po, wala na po ulit kaming kakain. Salamat. Binalikan niyo po kami.
Uh, parang si Ryzen saka si Chrislyn to.
Uy, si Kuya John!
Ryzen!
Uy, si Kuya John!
Halika nga dito. Anong ginagawa niyo dyan? O, kamusta na kayo? Anong ginagawa niyo rito?
Mga
Hi po.
Nangangahoy? Para saan yung ano yung kahoy niyo na yan?
Panggatong po.
Ang gatong?
Opo.
Matagal-tagal na tayong hindi nagkita. Kamusta ang buhay niyo?
Ito po, naghihirap ulit.
Okay naman.
Bakit?
Ubos na po yung panggasto.
Yung mga naibigay namin sa inyo?
Opo.
Bakit ano nangyari?
Ubos po gawa po ng ginamit-gamit din po eh. Tapos, nagastos din po nung nagkasakit yung kapatid ko. Tapos naibenta rin po yung sidecar.
O, paano pag paano pagkain nyo ngayon?
Pagka ano po, nag-ano si Papa ng extra mga pwede niya pong pagtrabahuhan.
Perang naibigay namin sa inyo, naitulong namin sa inyo, ubos na ba yon?
Pinanggastos din po ulit ni Mama eh.
Paano yan? Magpapasok ka na. May mga gamit na kaya?
<laughs> May, wala pa po.
Wala pa po.
Kumain na ba kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa po.
Hindi pa. Alam niyo guys, ngayon ko lang ulit sila nabalikan dahil marami rin tayong tinutulungan ng iba pang mga kababayan natin. So ngayon, uh, napapunta uli ako dito sa lugar na ito para makita sila. So ngayon nga, nat na-tiyempohan ko sila dito ngayon sa, sa gubat nangangahoy. Para may pang, yan ba yung ginagawa niyong pang ano, gatong doon sa mga sinaing niya?
Opo.
Opo.
May bigas pa ba kayo?
Wala na po. Konti na lang po.
Ako,
Hanggang mamaya-maya na lang po.
maya na lang. Ryzen, ang payat mo na.
Hindi po nakakakain ng maayos po.
Kuya Jun, sa totoo nga po ngayon, naghihirap po ulit kami.
Bumalik na ulit kayo sa ganung buhay.
Opo.
Opo.
Ma'am, sir, ito po di ba yung na-vlog natin dati, yung ulam ay asin, pumapasok. So, nalulungkot man ako sa nangyari sa kanila ngayon. Bumalik na po ulit yung kanilang uh, dating buhay na naghihirap na naman. So, yata po ng problema yung kanyang kapatid.
Nalagyan po yata ng ate niya yung, te- yung sa tenga niya po ng battery ng lighter po.
Hmm, kaya nagkaganon.
Opo, kaya po naibenta yung pinagkakabuhayan po namin.
O, di ba may nabigay ako sa inyong manok,
Opo.
Opo.
baboy, oh, kamusta naman yon?
Yung baboy po, okay pa po. Yung man...
Ilan po yung, ilan yung baboy nyo?
Isa pa po.
Isa, o, tapos,
Yung sisiw, yung mga manok po, isa na lang. Kasi po gawa po nung mga umulan po, na basa po pala, nakalimutan pandungan.
oh, nilamig.
Tapos, opo.
Ay, nako. Talagang nalulungkot ako sa nalaman ko sa inyo ngayon. Ayun, oh, yan papanggatong nyo sa sinaing nyo. Tapos wala na kayong pangsaing mamaya.
Opo. Hindi po.
Ngayon na lang.
Tapos di pa kayo kumain.
Hindi po.
Anong oras pa kayo nandito nangangahoy sa gubat?
Hmm, nine po, nandito na po kami.
Ngayon ng umaga, ay mag-aalauna na ng hapon, hindi pa kayo kumain? Saan si mama nyo?
Nasa bahay lang po, nagbabantay mga kapatid ko po.
Ang mga kapatid mo. Dati, di ba, ang taba nyo na.
Kaya nga po, nung nabigyan niyo po kami ng tulong.
Tapos ngayon, ganito na naman ulit kayo. Naawa ako dito sa magkapatid. No? Dahil uh, ito, dati nabigyan natin sila ng konting tulong dati. O yun nga, nagkaroon ng problema. Naubos daw po lahat yung mga na naitulong natin. So, sana sa mga lamang pagkakataon, eh, nabigyan natin to. Lalo ngayon, magpapasok na naman itong dalawang bata. May mga gamit na ba kayo?
Wala pa nga po eh.
Wala pa po.
Saan kayo kukuha ng pambili niyan ngayon?
Kung sakali pong makakapagtrabaho po si Papa ng ayos,
Paano kung wala?
ang gagamitin na po namin yung notebook po namin na ng grade four po.
Naglumaan po.
Ayun po, para hindi naman po namin gano'n nasusulatan eh. Kaya ayun na lang po ulit.
Pag di na kayo makakabili ng bago.
Hmm.
Kasi wala na kayong pera. Nalungkot ka ba sa nangyayari sa buhay niyo?
Opo.
Ha? Naawa ko sa inyo, sa totoo. Di ba, ginawa ko naman yung lahat ng magagawa ko sa inyo magkapatid noon, sa pamilya. Pero ito na naman pala kayo ngayon.
Opo.
Balik na naman kayo sa hirap.
Kuya Jun, wait lang po, mangangahoy pa po kami kasi po wala po kaming panggatong doon sa sinaing po.
Nga.
Nakakainin po namin ngayong tanghali po.
Anong tulungan ko na kayo para makauwi na kayo, ha?
Sige po.
So, pwede ba ito?
Hmm.
Tama na yan. Marami na siguro yan. Ito nga pala, Raisin, Chrislyn.
Po?
Kaya napunta rin ako dito dahil uh, meron akong dala sa inyong pagkain. Ang dinalahan ko kayo ng gas nyo, isang sakong bigas. Tapos meron ditong gatas saka mga noodles. Buti na lang nakita ko kayo dito sa lugar na ito. May nagturo kasi sa akin na nandito daw kayo. May nagbigay sa inyo. Boss Big Chicken. Masarap ito. Sara may makain na rin kayo mamaya. May ulam na rin kayo, ha?
Opo. Kuya Jun, salamat po at pumunta po ulit kayo dito sa amin. Sa totoo lang po, wala na po ulit kaming kakainin.
Yan.
Halos kalahating kilo na lang po yung bigas namin.
Bigas nyo. Ano yung pagkain nyo sa araw-araw?
Minsan po wala po talaga, tiis po.
Bali pag meron na kayo makakain, saka lang kayo kakain.
Opo.
Bali ngayon, nagdalaan ko kayo ng bigas, ng mga pagkain.
Opo.
Gusto ko rin magka- meron kayo ng pambili-bili man lang pag nagugutom kayong dalawang magkapatid, ha? O, ito sa'yo para Ryzen. Kailan ang birthday mo?
Salamat salamat.
Ano po?
Oh.
February one po.
Advance happy birthday.
Salamat po.
<laughs> Ay, ikaw, kailan?
December twenty-six pa po.
Oh, ayan, sige, advance happy birthday sa inyo yan ni Shipa Tire Philippines, ha?
Thank you po. Maraming salamat po Kuya Jun sa binigay niyo po ulit sa amin at sa bigas at mga pagkain po. Pati po dito, kundi po dahil sa inyo hindi po kami ulit makakaano. Kaya po malaking tulong na po ito sa amin.
Ryzen, mag-aaral ka na mabuti, ha? Balang araw, makakaahon kayo sa hirap. At loobin ng Diyos na may tumulong uli sa inyo sa pangalawang pagkakataon para sa darating yung pasukan.
Maraming salamat po talaga Kuya Jun.
Walang anuman.
Maraming salamat. Binalikan niyo po kami.
Tara na.